Update po tayo sa Pasay Bay, Manila. January 28, 2025. Yan po ang inyong nakikita sa harapan ng Pasay Bay, dito sa harapan ng Mall of Asia. Yan po ang IMAX Mall of Asia. Morning time po nito ay 7 o'clock in the morning. Masarap po mag-jogging dyan. Yan po. Yan po ang lawak po ng reclamation area na sa Pasay Bay na ginagawa, no? Puro tambak na po ng mga buhangin at talagang napakalawak ng gawain ng proyektong ito. Ano kaya ang mayroong proyekto dito sa lugar na ito at kanilang tinambakan ang Pasay Bay ng Manila? Lawak po yun. Hanggang dulo po yan, ano? Siguro panibagong Mall Asia 2 na naman siguro ang ilalagay dyan. Kung sakali, ano? Pwede rin airport dahil nga sa lawak. <laughs> Yan nga po. Napakalawak ng proyekto na yan. Sa mga oras na po yan, ay masarap magtambay dyan. Malilim at hindi masyadong mainit. Marami pong nagja-jogging at nagbebisikleta. Sa paligid niya ay napakarami ring kahoy. Kung makikita niyo po yan sa baba, ano? Napakaraming dumi at basura. Ewan ko kung saan nanggaling yung mga kahoy na yan. Siguro dahil nga dyan sa ano na yan, sa pagre-reclamation ng mga buhangin na yan. Yan po. Ang lawak po niyan. Wala ka na rin makikita ng mga yung time kasi dito, maraming mga nagbabangka, nagbebenta ng mga isda. Yan po, yung mga nagde-date, mga kidding. Bukas po ay dadalhin ko rin ang aking pamilya sa lugar nito para naman kami ay makapag-jogging. Dalaw tayo dyan dahil papunta tayo ng ating opisina. At dahil pa nga umaga pa lang, eh, naisipan kong magwali-wali muna sa lugar na yan. At yan nga, at kinaisipan i-vlog ang lugar na ito. Na mangha ako sa lawak ng proyekto na ginagawa dito sa harapan ng Pasay Bay.
At yan po ang update sa Pasay Bay ng Manila. Thank you for your watching and subscribe please. Love you. God bless all.